Kumusta, mga kasaliksik? Sa lawak ng mundo at lalim ng karagatan, may mga misteryong patuloy na lumulutang. Mga bagay na hindi natin inaasahan ngunit bigla na lang sumusulpot para gulatin at kiligin tayo. Mula sa isang dambuhalang mata na inanod sa baybayin ng Florida hanggang sa mga sinaunang sungay ng isang dambuhalang usa na tila nilamon ng panahon sa ilalim ng dagat ng Ireland, samahan niyo kami sa paglalakbay sa 10 pinaka nakakakilabot at pinaka kamangha-manghang na diskubre sa karagatan. Kaya kung handa ka na, simulan na natin. Number 10. Higanteng mata sa dalampasigan. Isang ordinaryong araw sa Florida ang biglang naging kakaiba ng isang napakalaking mata ang inanod sa baybayin ng Pompano Beach. Ang mala-softball na laki nito ay tila mata ng halimaw mula sa kailaliman ng karagatan at agad itong naging viral sa buong bansa. Isipin mo na lang na naglalakad ka sa tabing dagat at bigla mong makita ang isang bughaw na matang nakatitig sa'yo na parang mula sa isang sea monster. Maraming haka-haka ang lumutang. Baka raw ito ay mula sa isang giant squid, isang deep sea beast o isang nilalang na hindi pa nadidiskubre ng siyensya. Ngunit matapos ang pagsusuri ng mga marine experts, lumabas na ito ay mata ng isang malaking swordfish, isang hayop na maaaring lumaki ng higit sa 1,000 pounds. Ang mala-laser cut sa paligid ng mata ay nagsiwalat na ito ay malamang inalis habang nililinis ang isda bago pa man ito maiuwi sa lupa. Inilagay ito sa formalin para hindi mabulok at ngayon ay nakaimbak na sa isang research facility. Ngunit para sa mga unang nakakita nito sa baybayin, isa itong nakagugulat na paalala na ang karagatan ay puno ng mga lihim na handang lumitaw sa pinaka-di inaasahang oras. Number 9, sinaunang kayamanang Romano. Habang abala ang isang grupo ng mga mangingisda sa Mediterranean Sea noong year 2016, hindi nila akalain na sa kanilang lambat ay masasama hindi lamang isda kundi daan-daang sinaunang Roman coins. Sa unang tingin, mukhang ordinaryong metal lang ang kanilang nahuli, ngunit nang tumambad ang mga ukit ng emperador, Diyos-Diyosan at mga Latin na simbolo, nataranta ang lahat sa kanilang natuklasan. Isipin mo na nga lang ang eksena: isda, seaweed at isang dakok ng ginto't pilak mula sa panahon ng Roman Empire. Ayon sa mga archaeologist, ang mga barya ay mula pa sa pagitan ng 1st at 3rd century AD.
Panahon kung kailan makapangyarihan ang Rome sa buong Mediterranean. Ang mga coins ay ginamit sa kalakalan at nagtuturo sa atin kung paano umiikot ang ekonomiya noon. Galing ito sa isang barkong lumubog, siguro sa gitna ng isang bagyo o digmaan. Hindi lang ito basta kayamanan kundi isang time capsule na muling lumitaw matapos ang napakahabang panahon. Sa bawat baryang natagpuan, tila isang piraso ng kasaysayan ng daigdig ay muling nabuhay. Number 8, Higanteng Kabayong Dagat. Habang tahimik na nangingisda si Michael Bailey sa Poole Harbor sa Britain, hindi niya inakala na ang haharang sa kanyang lambat ay hindi isda, kundi isang napakalaking seahorse. Ang creature na ito ay halos dalawang beses ang laki kumpara sa karaniwang spiny seahorse at agad na binansagang pinakamalaking seahorse sa buong mundo. Imaginein mo, ang maliit at mahiyain na hayop na kilala nating parang laruan lang sa aquarium ay biglang naging dambuhala at parang karakter sa alamat. Habang nakabaluktot ang buntot nito sa lambat ni Michael, agad siyang tumawag sa isang seahorse expert. Matapos sukatin at dokumentuhan, binalik nila ito sa dagat. Ang seahorse na ito ay tumimbang ng 13.4 inches, isang world record! Pero teka, hindi ito ang una ni Michael. Siya rin pala ang may hawak ng record para sa second at third biggest seahorses. Isa siyang seahorse whisperer na tila may magneto para sa ganitong pambihirang nilalang. Ang tagpong ito ay nagbibigay pag-asa sa conservationist at nagpapaalala sa atin na may mga likas na kababalaghan pa ring naninirahan sa ating dagat. Number 7, milyong halaga ng puting pulbos. Isang simpleng araw lamang sana ng pangingisda sa Charleston, South Carolina, hanggang sa may lumutang na kahina-hinalang pakete sa ibabaw ng tubig. Habang nag-iisip kung ano ito, dahan-dahang binunot ng mga mangingisda ang bagay. At laking gulat nila nang matuklasang ito ay naglalaman ng mahigit $1 million worth of cocaine. Mula sa pangkaraniwang huli, naging high-stakes drama na ang kanilang karanasan, parang eksena sa pelikula ni Jason Bourne. Hindi na sila nagdalawang isip at agad tumawag ng mga autoridad.
Dumating ang Coast Guard at DEA. Kinuha ang bricks ng high purity cocaine at dinala ito sa laboratorio para sa investigasyon. Ayon sa mga eksperto, ito raw ay posibleng galing sa mga international drug cartels mula sa Mexico, South America o Caribbean. Hindi man sila naging milyonaryo, ang mga mangingisdang ito ay naging bayani sa pagpigil sa paglaganap ng droga. Isang tunay na big catch na hindi nila malilimutan habang buhay. Number 6. Pinakamahabang isdang bantayog. Habang nagsasagawa ng training exercise ang isang grupo ng Navy SEALs malapit sa San Diego, California, may napansin silang mahaba at kumikislap na bagay na palutang-lutang sa tubig. Akala nila'y basura lang, pero nang lumapit sila, tumambad sa kanila ang isang 23-foot oarfish, ang pinakamahabang isdang nabingwit kailanman. Isa itong sandaling parang galing sa mitolohiya, tila isang dagat serpiyente na biglang sumulpot mula sa kailaliman. Ang oarfish ay kilala sa kanyang makintab na balat, ribbon-like na katawan at pulang palikpik na nakatakip mula ulo hanggang buntot. Karaniwan itong namumuhay hanggang sa 3,300 feet sa ilalim ng dagat kaya bihira itong makita ng tao. Ayon sa mga siyentipiko, lumilitaw lamang ito sa ibabaw kapag ito ay may sakit o malapit ng mamatay. Kaya ang pagkakahuli rito ay hindi lang kahanga-hanga kundi isang napakabihirang pagkakataon para sa siyensya. Isa itong paalala na ang mundo sa ilalim ng karagatan ay puno pa rin ng misteryo at mga nilalang na tila katang-isip. Number 5. Itim na halimaw ng kalaliman. Sa gitna ng malamig at madilim na karagatan ng Russia, may isang mangingisdang nagngangalang Roman Fedotov na walang kaalam-alam na makahuhuli siya ng isang nilalang na parang galing sa bangungot. Isa itong Malacosteus niger, mas kilala bilang Black Dragonfish, at ang hitsura nito ay sapat na para pasigawin ka sa takot. Makinis ang katawan, itim na itim, may mga malalaking baluktot na ngipin, at ang mga mata nito ay tila laging nakamasid sa iyo mula sa dilim. Ngunit ang mas nakakakilabot pa, kaya nitong maglabas ng pulang liwanag gamit ang bioluminescence, isang kakayahan na hindi kayang makita ng karamihan sa mga hayop sa dagat. Ito ay perpektong panghunting sa kalaliman. Sa isang iglap, nagagawang lapitan ng dragonfish ang kanyang biktima nang hindi namamalayan saka ibinubuka ang bibig nitong kasing laki ng kalahati ng sarili niyang katawan.
Ang isdang ito ay may epektibong katawan para sa energy conservation sa ilalim ng dagat at ang pagiging halos invisible nito ay isang taktika ng isang tunay na predator. Isa itong buhay na multo ng dagat at ang pagkakahuli rito ay parang pagsilip sa isang bahagi ng impyerno ng kalaliman. Number 4. Multong pating ng kalaliman. Sa gitna ng malamig na karagatan ng California at Hawaii, may mga siyentipiko na gamit ang mga remotely operated vehicles ang nakahuli ng isang sandaling tila galing sa ibang mundo. Ang kauna-unahang kuha ng isang buhay na chimaera o mas kilala bilang ghost shark. Sa sobrang bihira ng nilalang na ato, dati-rati ay bangkay lang nila ang nakikita ng mga eksperto. Pero ngayon, isang buhay na multo ng dagat ang nagpakita sa harap ng kamera at ito ay isang sandaling hindi malilimutan sa larangan ng marine science. Ang chimaera ay malalayong kamag-anak ng mga pating at stingray. Ngunit sila ay naghiwalay ng landas sa ebolusyon mahigit 400 million years ago. May mahaba at slim na katawan, whip-like tail at kutis na halos translucent. Ang itsura nito ay parang nilalang mula sa sci-fi horror movie. Ang mata nito ay sobrang laki at kumikislap sa dilim. At sa halip na matutulis ng ngipin ay may plate-like jaws ito na ginagamit sa pagdurog ng shells. Lalo pang naging kahindik-hindik ang tagpo ng matuklasan ng mga eksperto na ang chimaera na ito ay natagpuan sa Northern Hemisphere, malayo sa mga lugar na dati nilang teritoryo sa Australia at New Zealand. Isang napakalaking tanong ang isinilang, gaano kalawak nga ba ang pinagtataguan ng mga nilalang na tulad nito? Number 3, halimaw na ngumingisi sa dilim. Sa mismong pusod ng Pacific Ocean, kung saan ni isang sinag ng araw ay hindi nakakapasok, may isang nilalang na tila halaw sa pinakamasamang bangungot ng tao, ang Pacific Viperfish. May sukat lamang na about 12 inches pero huwag magpalinlang. Ito ang isa sa mga pinakanakamamatay na mandaragit ng kalaliman. Ang mga ngipin nito ay napakahaba at matutulis, nakakurba pabalik sa kanyang ulo at sobrang laki kaya hindi niya maisara ang kanyang bibig. Para itong permanenteng ngisi ng kamatayan.
Sa gabi, gumagamit ito ng bioluminescent glow sa katawan at palikpik para akitin ang biktima, parang isdang may sariling ilaw. Kapag lumapit ang walang kamalay-malay na isda, sa isang iglap ay sinasakmal ito ng viperfish gamit ang mga ngiping parang karayom. Ang mga kwento ng sea monster sa kasaysayan ay malamang nag-ugat sa hitsura ng nilalang na ito. Sa kabila ng kanyang maliliit na sukat, ito ay tunay na halimaw na ginawang sining ang panlilinlang at pananakmal. Isa siyang nakangising multo ng karagatan at patunay na hindi kailangang malaki para maging nakakatakot. Number 2. Espadang lumang-luma. Habang abala ang mga mangingisda malapit sa baybayin ng Turkey, isang bagay na bakal ang napalambat nila. Hindi nila alam na ito ay isang sinaunang espada mula pa sa panahon ng mga Crusades. Imagine mo yan, isang tunay na armas mula sa labanan ng mga krusada, lumubog sa dagat daan-daang taon na ang nakalilipas at ngayon ay muling sumulpot sa kamay ng mga ordinaryong mangingisda. Ang krus na hugis ng hawakan nito ay nagpapakitang ito ay ginamit ng isang Kristiyanong mandirigma noong 12th century. Ang espada ay natagpuan malapit sa sinaunang lungsod ng Antioch, isang lugar na naging mahalaga noong First Crusade. Kahit nalubog ito sa dagat ng mahabang panahon, ang talim at anyo nito ay nananatiling buo. Tila baga naghihintay lamang ng makakakilala muli sa kanya. Ang pagkakadiskubre nito ay hindi lang basta relic ng nakaraan kundi isang buhay na koneksyon sa madugong kasaysayan ng Europa at Gitnang Silangan. Ngayon, ito ay isang mahalagang piraso ng kasaysayan na nagbibigay liwanag sa madilim at magulong panahon ng medieval warfare. Number 1. Sungay ng nakaraan. Sa baybayin ng Ireland, ang karagatan ay tila bumalik sa panahon ng yelo nang may mahuli ang mga mangingisda na isang giganting antlers ng isang hayop na matagal nang nawala sa mundo, ang Irish elk o Megaloceros giganteus. Ang mga sungay ay higit na feet ang lapad at sa unang tingin ay para bang bahagi ng isang dambuhalang halimaw. Ngunit ayon sa mga eksperto, ito ay mula sa pinakamalaking species ng usa na namuhay pa noong panahon ng huling Ice Age. Ang mga Irish elk ay namuhay sa Europa at Asia at namatay bandang 10,500 Years ago. Ngunit ang sungay na ito, sa kabila ng napakatagal na pagkakalibing sa ilalim ng dagat, ay nanatiling halos buo dahil sa malamig at low oxygen na kapaligiran sa seabed. Isa itong likas na time capsule, nagpapaalala sa atin kung gaano katindi ang pagbabago ng mundo at gaano karami pa ang hindi natin alam tungkol sa mga hayop na minsang namuhay kasama ng mga sinaunang tao. Ang pagkakatuklas na ito ay hindi lang pambihira. Isa rin itong paalala na ang dagat ay hindi lamang tahanan ng buhay, kundi ng kasaysayan mismo.